Welcome to Melo's Vlog. So yun po mga boss, i-flex ko lang po itong ginawa po natin. Ayan po. So bali nagpalit po tayo ng handle switch assembly po. Left and right po ito mga boss. So bali kinabit ko na po mga boss. Ayan po. So ito po yung right po niya mga boss. Pang Skygo po itong nilagay po natin para sa ganun is matibay po naman ito. At saka ito yung left po niya. So bali pinagana ko na lahat, pati yung starter at hazard at saka tong high and low po niya mga boss. Ito po. At saka busina. So bali itetesting po natin kung okay po itong ginawa po natin mga boss. Ayan po. So nagpalit din po tayo ng ignition switch kasi nga po sira din po yung ignition switch po niya. Ayan po. So i-on na po natin para sa ganun is makita po natin kung goods po itong ginawa po natin mga boss. Ayan po. So bali umilaw po itong neutral po niya. So ibig sabihin is okay po itong ginawa po natin. Ayan po. So itetesting po natin itong switch po niya kung okay po itong busina. Ayan po. So okay po itong busina po niya mga boss. At itong starter po niya mga boss, ayan po. So itetesting din po natin kung okay po itong ginawa po natin dito sa kanyang starter. Ayan po. So okay po mga boss. Ayan. So itong hazard po niya, ayan po. I-on po natin itong hazard at titingnan po natin dun sa hazard light po niya. So ayan po mga boss. So bali okay po itong hazard light po niya mga boss. At i-on din po natin itong ilaw po niya mga boss. Ayan po, i-on po natin kung okay din po ito. Ayan po. Yan po yung high po niya mga boss. Ayan po yung low. Ayan po. Tapos yung high, low, high. So okay na po itong ginawa po natin. Yan po mga boss. Yan po. Hanggang dito muna itong videos po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, share, follow lahat ng mga videos na ina-upload ko po mga boss. Hanggang dito muna mga boss. Salamat and God bless po sa ating lahat. So ayun po mga boss, ito po yung mga may-ari, shout out po sa kanila. Yan po ang may-ari. So galing Roxas pa sila mga boss. Ayan po. So hanggang dito muna mga boss. At inuulit ko po mga boss, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, share, follow lahat po ng mga videos na ina-upload ko po mga boss. Yan po.